Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawampung taong anibersaryo ng pagkakatatag ng kanilang munisipyo, nagsagawa ang Pamahalaang Bayan ng Aroroy at B F P Aroroy Fire Station ng libreng Theoretical Driving Seminar nitong Miyerkules, ikalabinlima ng Nobyembre, na ginanap sa Tico Maristela Sports and Cultural Center. Ang naturang seminar ay pinangasiwaan naman ng Land Transportation Office o L T O Masbate District Office, kung saan umabot sa dalawang daan at apatnapu't limang aplikante mula sa iba't ibang barangay sa munisipyo ang lumahok at sumailalim sa Basics of Driving and Road Safety Lectures. Naisagawa ang aktibidad dahil sa mga naitatalang ulat ng vehicular accidents sa lugar, na ang nagiging pangunahing sanhi ay ang kawalan ng disiplina at kaalaman sa road and traffic rules. Layunin ng programa na matulungan ang mamamayan ng Aroroy, lalo na ang mga nasa malalayong lugar, na magkaroon ng sapat na kaalaman at maitaguyod ang ligtas na pagmamaneho sa kalsada. Sa maikling mensahe na ibinahagi ni Mayor Arturo Virtucio, pinasalamatan nito ang Land Transportation Office Masbate, maging ang Bureau of Fire Protection Aroroy, sa kanilang partisipasyon at pagsisikap na maisakatuparan ang nabanggit na aktibidad. Ayon sa alkalde, malaking oportunidad ito para sa lahat ng aplikante na nagnanais magkaroon ng libreng theoretical driving course, dahil bukod sa makakaiwas na sa gastos at sa abala, mapapabilis na rin ito ang kanilang proseso sa pagkuha ng L T O driver's license. Nagbigay din ng paalala ang alkalde sa mga aplikante na maging responsableng driver at sumunod sa mga ipinapatupad na batas trapiko upang maiwasan ang anumang uri ng aksidente sa daanan. Sa ilalim ng L T O Memorandum Circular Number two thousand nineteen dash two one seven six, inaatasan ng ahensya ang mga bagong driver na sumailalim sa labing limang oras na theoretical driving course program bago mag-apply para sa student permit. Nangako naman ang ahensya sa lokal na pamahalaan ng Aroroy na patuloy silang makikipag-ugnayan at susuporta sa mga programang magdudulot ng benepisyo at makakapagpabuti sa bawat komunidad.